Good afternoon guys. Ayan, ngayong hapon ito, papakain man tayo nito mga alaga nating guppies. Ayan. Ayun, sa sigla nila. Ayun, ang dami niya mga berry dyan. Ayan, ang daming buntis. So, ayan ang ating yung parang uh, red imperial ang kulay niya na. Bali, yan ay cross ng blue panda at saka A F R. Tapos ito naman A F R at saka red mosaic. Eh, may mga buntis na rin yan dyan guys. Tapos ito yung ating mga E B M. Ayan. Yung nakita natin yung isa, dalawa, tatlo, parang lima yung buntis dito. Tapos ito yung ating uh, platinum red rose tail. Tapos yung ating ayun, red pan, ah, blue panda natin. Ayan, mga buntis na yan. Ayan, lalaki yan dyan. Mga buntis na yan guys. Nag-aantay na lang yan na mag-drop. Tayo kung gaano kalalaki yung babae doon sa ano. Tapos ayun yung ating mga uh, yellow tail mosaic. O yung iba tawag yan, ah, yellow tiger. Ah, yellow tiger mosaic yung tawag ng iba yan. O yellow tail. Uh, ayan, kasi yung pattern yan parang ano, ah, uh, yung sa leopard. Leopard tiger. Ayan. Makikita nyo. Ayan. So sa mga nakapanood dito ating video, ayan, baka meron kayong ano dyan, magustuhan, message nyo lang ako. Ah, uh, out na ba tayo kasi ang dami-dami na natin ano, <laughs> uh, mga guppies na ano, hindi pa nga natin nakukuha. Wala pa nga po yan sa one fourth ng dami na dun. Ilang ano pa yung ano natin na mineral tab na nandun, nasa mga twenty plus pa yung mahigit. Eh, yung iba doon yung nasa malalaking uh, rectangular tab natin na ano, tsaka yung kulay itim natin yun na galon. Nasa mga, meron yung isang ganito, ang laman fifty plus, may one hundred plus. So marami tayo. So pag ano, nag-out naman po tayo yan, mura lang po yan. Message nyo lang po ako, baka may mga gusto sa inyo. Kaya kita nyo naman po, oh, mineral water lang po yung ano yan, lagayan. Pero mabilis lang po di sila dumami. Nakakatuwa lang po sila tingnan kasi pagka marami sila tsaka marami kulay. Pwede nyo ba yun pagsamahin nyo yan kung gusto nyo na iba-iba lang yun na ano, ah, yung lahat ng male pagsasamahin nyo sa isang, para tawag to community tank, yung malaking lagayan para makita nyo. Ganun yung kalimitan ginagawa sa ano, pinagsasama lahat yung male at saka female kung uh, community type na fish yung paglalagay nyo para iba-iba yung kulay na nakikita nyo. Pero hindi sila dadami kasi pagka dumami sila na ano, yung mga cross nyo, bawal sira na yung strain ng puro. Magiging chop suey na po sila o yung tinatawag natin mga mistiso na halo-halo. Bandang huli, di mo na matitrace yung kulay, pero kagandahan lang, kung hinahabol mo lang doon sa pagbibreed mo is yung color, uh, color o yung kulay na marami sila na mas maganda tignan. Malamig sa mata, okay lang. Pero pag habol mo kasi yung strain na gusto mo yung isang ano eh, ganito lang yung pattern na makikita mo na design. Siyempre, anihin mo yung same breed sila. Uh, same strain na tawag doon. So, ganun ho yung pag-breed ng mga guppies. So, ayan po, sana po nagustuhan nyo yung ating pagpapakain ngayong araw. Maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching. Happy fish keeping!